So dahil mahaba itong hydraulic hose natin mga guys, so dan muna natin ito mamaya, no? So yung gagawin muna natin para makita ninyo yung unit natin, no? Tatanggalin muna natin yung mga newspaper. Eto, tatanggalin muna natin to. Eto. Tanggalin natin. Tapos ikabit ko muna yung ating harapang gulong-gulong. Magandang hapon po sa inyo mga guys, no? Ayan, meron tayong unit dito, ipapa-assemble ni Idol galing Manila pa to. Bali, ang unit pala natin ay weapon. So ito pala yung unit natin mga guys. Puro pa siya naka-zip tie. Naka-tubeless na to mga guys, no? Bali, kailangan na natin dito ikabit yung mga wheel set, yung handlebar. Tapos i-aalay natin mamaya yung kanyang mga kambyada. Tapos andito na rin yung pedal niya sa ilalim. Ayan. Ganda ng mga pyesa talaga ng weapon mga guys. Oh, sige, labas muna natin. Ayan, ang gaan ng unit natin mga guys.
Uy, uy, sana all!
Tanggalin muna natin ito. Oh. So, ito yung seat post niya. Naka-built in na dito yung saddle. Hindi ko kasi mga guys pinuputol ito kasi ginagamit ko minsan ito sa mga ibang gawain ko sa bike. Tulad na magtanggal ng fork, sinasabit ko. Diba? Ito na yung wheelset natin. Yun. Ito na. So, lagyan muna natin ng hangin to para mamaya ikabit natin yung sa harap. Ayan. Hangin. So, yung handlebar niya pala is weapon din. Ayan. Ang hirap. Ang ganda, di ba? Ito na yung kakabit na natin mga guys. Yan. Dola, dola, dola. So, dahil mahaba itong hydraulic hose natin mga guys, so dan muna natin ito mamaya, no? So, yung gagawin muna natin para makita ninyo yung unit natin, no? Tatanggalin muna natin yung mga newspaper. Eto, tatanggalin muna natin to. Ito. Tanggalin natin. Tapos ikabit ko muna yung ating harapang gulong-gulong.
Hindi, ano lang tayo, binilog lang. Wala, siyam lang bilog.
Ayos na. So yan, may kasama tayo magtanggal ng mga newspaper. Yan yung pamangkin ko na gwapo. Sige, tanggal muna tayo dito.
Sabi, ang dami. <laughs> Ang dami. Kabit muna tayo dito ng seat post. Ito yung saddle niya, Weapon Predator din mga guys, oh. Yung seat post natin, Weapon din. Yan, yung shock na Judy. Head parts. Ganda, Mountain Peak. Yung stem, Weapon din.
Sana all.
Magkakabit na lang tayo dito ng pedal. Ayan, ganda. 3 bearing na klase mga guys, Weapon din. So, ito na, bago tayo magkabit mga guys ng ating pedal, ay lagyan muna natin ng papadanlog, syempre.
Inangag.
Yun, nakabit na natin. Higpit muna tayo bago ano ha. Yun, sobrang ganda.
Ha, maray ka ba?
Ang smooth. Wow! Ayan na, mahaba pa mga guys yung ating hydraulic hose sa harap. Ayan, parang pangit talaga siyang tingnan. Ito yung gagawin natin. Putulan natin to ng konti. Mga ganito kahaba para mas maganda. Ito na yung unit natin mga guys, yung Weapon. Yan yung gwapong may-ari, oh.
Oh my
Yun, nakasmile na siya. Pwede na siya magbike tomorrow. Tapos ito na, ang ganda ng kulay ng ating unit, no? Yun, matte red siya. Tapos black dito sa may likod. Oo. Tapos yung ating cogs mga guys is Weapon. Dior ang ating derailleur, chain. Weapon din yung crankset niya. And then yung shifter natin is 12 na Jordan, non-series yung brakes. Tapos yung ating shock. Ayan, nakita ninyo, naka-Judy siya.
Oh my God!
Wineman ang ating rim. Maxxis folding icon na XOTR. Ayan, ang ganda ng guma, naka-tubeless na. Then ito yung pedal natin kanina tinakot, sobrang tanlas. Ganda. Eto, Predator saddle din. Yung seat post, Weapon din. Meron na siyang ilaw sa likod.
Hindi totoo yan.
Pwede na maglagaw mamayang gabi. Ganda. Kuha tayo dito sa kabila ng video. Ang ganda ng unit sa kabila. Swak na swak talaga yung kulay. Oh. Bagay na bagay. <laughs> Yee! Sana all. Ang hirap, pagod. So sa nanonood ng aking video, maraming salamat po. And then magandang gabi. Napapagod na eh. God bless to all. Paalam!